Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Welcome din kayo dito sa ating roof deck gardening. Ngayon po ay meron naman ako naisipang content at ito yung hindi magandang karanasan. Alam niyo po dito, lahat ng hindi magagandang karanasan na nararanasan ko ay gusto kong i-share sa mga posibleng makapanood, mga posibleng mahilig sa pagtatanim. Ay ayun, maiwasan nila yung mga hindi magandang karanasan na yun para maging successful yung kanilang pagtatanim. Kaya ito po, papakita ko sa inyo yung aking hindi magandang karanasan. Sana po panoorin nyo at teka, kung meron po mga bago dyan, sana po ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell bago kayo umalis. Ayun po. So ito po, papakita ko sa inyo. Ito po yung gusto kong i-share sa inyo na hindi magandang karanasan sa aking pagtatanim. Ayan, yung dalawang tray na yan. Ito po ay pinunlaan ko. Dito, ang pinunla ko yung mga siling panigang. Dito naman ay yung mga siling maanghang. Napakamahal po ng siling ngayon. Diyan ko pinunla ngayon. Kung mapapansin nyo, ano po nangyari diyan sa tray na yan. Yan po ay meron ng mga tanim. Tumubo na yung mga pinunla ko rito. Pero anong nangyari? May nakikita ba kayo? Yan. So dahil po ito ay, nako, anong ginawa ng pasaway na pusa? Ito po ay kanyang kinalkal at ginawang CR. Ayan, ginawa niyang CR ito. Kaya kung mapapansin nyo, di ba? O yan, oh, nakita nyo nakaumbok na yan. Ayan, nakaumbok. Nako, kung bubuksan ko po yan, nako, pasintabi na lang sa mga nag-umagahan dyan o naghahaponan o nagtatanghalian. Kasi ang laman po nito ay dito pa lang, naaamoy ko na yung hindi magandang amoy. Kaya alam ko na ang ginawa ng pusa. Ayan, kung bakit nawala yung mga binungkal ng binungkal at yan, nawala yung ating mga tumubo na sili dyan. Ayan, dito naman ang nangyari ay hindi magandang pangyayari ay kung mapapansin nyo, napakanipis po nung ano, nung ating punlaan. Kaya nakaligtaan, hindi napansin, natuyo na yung lupa. Ayan, nawala na. Unti-unti nang dumapa yung mga punla dyan. Maraming punla rin akong siling panigang dyan. So yan po yung mga hindi magandang karanasan. At ngayon ay ipapakita ko naman sa inyo yung mga pwedeng mungkahi na pwede nating pagpunlaan. Ayan po, mga plastic cups. Yan. Oh, ayan po yung mga plastic cup na pwede natin pagpunlaan. Ayan. So, ito, yan, nakita nyo yan sa ano yan, sa ice cream. Pwede, ayan, maliliit na cups. Ayan po.
Yan po, ito po yung mga pinagpupunlaan natin. At kung mapapansin nyo, may mga cups. Ayan, oh. Yan. So medyo disadvantage lang po sa ating mga cups ay kailangan babantayan natin na huwag siyang matutuyuan. Dahil maliit yung lupa, madali siyang matuyo dahil maliit. Kaya talagang aalagaan natin yan sa dilig. Yan. Kung mapapansin nyo, ayan po, cups. Ayan, papaya yan. At kikita nyo, ito yung bote ng, ito, ano ba yan? Mountain Dew. Ito, mineral, bote ng mineral water. Ito po sa bote ng Zonrox. Pero kailangan linisan natin maigi yung Zonrox na yon kasi siyempre baka makakasira yun sa ating mga punla. Yan po. So yun yung ating mga mungkahi na pwede nating pagpunlaan. Yan po. Ayun po ang aking hindi magandang karanasan sa pagpupunla na sana'y may natutunan kayo doon na kung magpupunla po tayo, huwag masyadong manipis yung lupa dahil madali siyang matutuyo at saka yung mga ugat hindi rin makakalarga ng gusto. Ayun po. So yun ang mga ano, kailangan pwede naman pala nating takpan pag gano'n ang gagamitin natin. Kasi pag hindi natin tinakpan, ayun na nga, bubungkalin ang pasaway na pusa. Hindi mo naman pwedeng sabihan niya na, hoy, wag mong anin to, ha, wag mong bubungkalin to, ha. Sasabihin, titingala lang sa'yo, no? Sige, okay. Oh, pero ayun ang mangyayari. Sigurado, gagawin niya CR yung inyong punlaan at yun, failure. Okay. At yung mga mungkahi ko sa inyo, yung plastic bottles, yung mga maliliit na cups, yun lang, yung maliliit na cups kailangan ano, medyo alaga sa dilig para hindi agad matuyo yung lupa. Yun namang mga bote ng Zonrox, hugasan natin mabuti kasi baka may Zonrox pa yun, pwedeng makasira sa ating punla. Ayun po, so sana'y meron kayong natutunan at alam nyo, isang karanasan ko dun sa mga, yung mga sinuggest ko sa inyo, madali yung i-transplant. Safe yung mga ugat, hindi napuputol at mas magandang i-transplant. Mas sigurado, ayun po. So sana po ay meron kayong natutunan, <laughs> ano. At sa susunod ay ano ba yung tamang lupa, tamang pagdidilig, paano ba yung tamang pagpupunla, ayun ang isi-share ko sa inyo. Sana'y abangan nyo. Kaya kung merong mga bago dyan, sana po i-subscribe nyo yung aking channel. At yun, maraming maraming salamat po. At yung palang ano, notification bell, huwag niyong kalimutan. Ayun. Paki-like and share na rin ang ating video para maraming makapanood at ma-encourage din naman silang magtanim. Ayun po. Maraming maraming salamat po muli. Sana po'y magtagumpay tayo sa ating pagtatanim at umani tayo ng maraming marami. Ayun po. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye!